Pagsasama, Loisa Andalio nakipaghiwalay na kay Ronnie Alonte. May panibagong hiwalayan issue na naman ang pinag-uusapan ngayon sa social media. Ito ay walang iba kundi ang napapabalitang hiwalayan nina Loisa Andalio at Ronnie Alonte matapos ang 7 years nilang pagsasama. Napapanood ngayon ang real-life celebrity couple na sina Loisa Andalio at Ronnie Alonte sa hit Kapamilya teleserye na Pira-Pirasong Paraiso na malapit na ring magtapos. Puring-puri naman ng mga manonood at ng mga fans ang kanilang pag-arte dahil makikita umano kung paano silang nag-grow sa nasabing programa. Samantala, sa naganap na media conference ng Pira-Pirasong Paraiso noong January 17, 2024, naitanong sa dalawa kung ano ang susunod nilang projects na gagawin sa ABS-CBN. Agad naman itong sinagot ni Loisa Andalio na sa ngayon nais niyang magkaroon sila ng kanya-kanyang projects ni Ronnie Alonte.